Dali na, punta tayo dito. Video mo lang dyan, pasa mo sa akin.
Ako mga kutsara.
Nakasamang dala eh.
Jason na ba?
Doon sa kanila.
Maalat ba?
Kain kayo na kain.
Hindi naman eh. Hindi daw eh.
Wala ko lang, wala ko. Nakakaya na kaya spoon.
Maalat panlasa ko eh.
Mura to na mura.
Baka ikaw.
Shh, huwag magmura. Nilalangaw yung ano nyo.
Ano yun nakape?
Sino yun ah?
Nahulog na yung nakatapon na yun, oh.
Tita pa na King.
Ayun ang kalbo.
Ha? Sino yun?
Wala, tuloy ako talaga to si Jason.
Asawa na to.
Kain po.
Yung video mo dyan lahat, ano mo yung mga bata.
Ito pa bata oh.
Hanggang ba
Nasaan sila ano? Sila Laika.
Mama!
Carol, hindi pinata sila Ate Laika.
La.
Leng.
Hoy! Hoy, dala nyo!
Bilisan niyo, bilisan niyo!
Hoy! Layam!
Kaya man si Laya mo.
Nandito ako, Nay.
Hoy!
Patay ka diyan dito si Leo.
Halika dito kayo, kain na lugaw! Dali!
Bilisan niyo!
Hoy!
Mahirap kay Jason kasi, yan, wala na naman tuloy ako.
Tupas lang. Tuyo tuyo.
Natapon na yan, oh.
Si King itapon.
Punasan niyo yung nanay oh. Natapon oh. Asa si Jen?
JJ, kain ng kain, Jay.
Yan kasi ang gulo.
Kaya oh, tita, kanina pa nilalangaw yung ano ng JJ.
Sabi na ngayon, JJ, hindi mo na kinakain.
Nilalangaw pati yung kay Jepoy.
Takpan nyo, ay ano mo, masarap yan habang medyo mainit.
Alit, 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 alit.
Ano nyo?
Wala nga.
Ang hirap dito kay Jason kasi, nawala tuloy ako.
Alagyan, ano?
Video mo lang, Jane. Pasa mo sa akin.
Nakiking kasi
Ay, sorry anak.
Si Maman!
tapon.
Huwag mo naman isama yung pagbubungkal, ay, ano?
Tawagin! Tayo mo nga! Umiyo, nilalangaw!
Ano yung mo sa akin sa lamesa?
Wala pa sila Igna. Ay, di ba kutsara ko yan, ha?
Paano naman makakakain to, Tia Rosa? Wala namang mangkok.
Ay, hindi naman nagsasalita. May kumuha ka ng mangkok sa inyo. Ay, may baso ka dyan eh.
Wala nga.
May baso si ate.
Uy, nakakadami si Kuya.
Nahihiya na naman si Hero.
Nakakadami na si Kuya eh.
Nakadami.
Ingay.
Sila mo.
Gusto
Ako inaubos na ako.
Bigyan mo naman.
Bata ko.
Yung akin.
Doon ka naman eh. Ano?
Dala niyo na nga ito doon. Dala niyo na nga doon.
Ito akin na.
Upo kayo dyan, upo, upo.
Dito kayo, dito kayo.
Upo doon, upo.
Hey, dito!
Doon ko lang sa
Ano mga bata ulam dito?
Saan pa kayo mga apo ni Itay? O, dito ka lang.
Pinuntahan ko na.
Tama na, Toy.
Tito, ikaw maghawak dito paglapag mo niyan.
Ang sarap na palitan sinasawsaw.
Lagyan mo dyan.
Baka si Hero.
Papa mo kasi. Sinabi kong tatawag at ako naka-live eh.
Ro, kain ka, Ro.
Eh, wala tuloy signal ko.
Kinat ko na.
Tagal pa mong bumalik.
Wala na, ubos na tinapay.
Baka tumatawag ng cellphone ko. Wala yung cellphone ko eh.
Yung isa. Walang mga.
Ay, punta tayo dun!
Eh!
Hoy, mga anak niyo! Punta tayo dun!
Huwag kayo, ano, lalagyan, kainan nyo de, dali!
Oh, dali ko lalagay yan.
Lagyan, dala na rin kayong kutsara!
May mga sakit ano dun?
Nasaan na kayo mga anak ni Edna?
Sa palakaan.
Saan na ba yung mga bata? Pinapunta ko na eh.
May mga tama.
Sige, kasi sabi ko, sunduin.
Huwag mo si Layam.
Sinundo ko na, nanay.
Mamag. Di mo si Hero, hindi kumakain.
Lalay ka.
Ayaw niya nga. Wala, uto.
Hayaan mo, ikaw naman. Nangangalit ka na ba?
Punta ka dito sa lamesa.
Dito kayo. Para makita naman nung ano.
Uy, dito kayo, kaya kikita.
Saan? Dali, kain na dito.
Ano?
Dali na!
Loren, ikaw nga.
Nang, dali na, Nang!
Kuya niya.
Na!
Ikaw, magsalita ka. Iipit mo muna to sa bayag mo para mahawakan mo yan.
Ay, wala.
Lagayan niya para ano.
May kuya si Busan eh. Kuya ni Busan.
Ay, mali. Oh, isang kamay lang, pwede na yan.
Kain mo to.
Salita ka dyan.
Ay, tapon.
Videohan mo ano, ayusin mo yung video mo.
Mukbang yan, mukbang.
Gawa ni Lilot. Tapos na lang.
Tapos ano, ilang minutes na?
Ay, ha.
4.
Plato?
Okay, gawin yan lang yung 10, tapos pag 10 ka, tapos video ulit.
Lugaw.
Pwede na yan! Pwede na yan.
Te, dito ka te.
Kuya, maubos mo yan.
Lagay ko yung cellphone ko doon para ano.
Plato? Plato.
Eh, bigyan yung tinapay yung mga bata.
Ano ka dyan? Dali na dyan ni Jane.
Si Kulat, ni Kuya dalawa.
Ubus na.
Ubos na.
Inubos ni Baba, naging na ni Busan.
Ala. Nakadami si Jepoy.
Si Jepoy.
Ayaw
Si Jepoy, laki ng tiyan. Busog na. Eh, si Kuya nga nakadami tinapay.
Ba't ayaw? Hoy!
Loko yung batang yun.
Ano ba tinapay yun?
Ayan, nawala ulit ko ninang.
Ano, yung hilating-hati na ano, na...
Ayan, marami pang bata mamaya. Hintay-hintay lang tayo na iba.
Tita.
Hindi po, Ninang.
Wow!
Hindi, binibidyohan ko naman po, Ninang. May video pa rin.
Ako. Boy, hindi kita.
Dito kayo kumain, ano kuya? Oh. Para kita mo ano.
Boy.
Tawagin mo doon kay sa lamesa.
Boy.
Marami pa pong wala.
Boy.
Naliligo pa raw po sa iba sa ilog eh.
Sikat na ako dito. Nalalangaw na sa'yo.
Dito, dito, dito.
Dito ang lawak-lawak dito. Salamat sa team.
Mamaya na yung salamat. Oh, dito, dito, asan yun? Dito kayo.
Kita. Siyempre.
Wala, hindi kaya ni Ninang kasi ng ano, hindi ako marunong mag-layout ng malaki.
14.
May binibidyohan ko naman po, Ninang.
14 yung bata. Sabi ilang bata daw? 14. Balik 15. 10. 12, 14, 14 lang. Meron na.
Binilang talaga eh. Marami pang wala eh. Dito muna, kain muna kayo, dali.
Hindi. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Dali na!
Asa na si Lennon? Ayun, tatlo yun eh. Iuwi niya sa kapatid niya eh.
22.
Sino?
35.
Ayun.
Wala mo na muna akong videohan dyan.
O, dyan na, video na lang muna daw.
Ikaw! Kakain ka, kakain ka.
Dapat si Kamalan. Wala naman na rin. Dito nga Kamalan
Hindi, kita niyo kina Lola Inday Kanina.
15. 15 lang.
Pinuntahan ko na. Pupunta raw yung mga apo eh, nahiya siguro.
Kainin mo na yan.
Yung anak ni Inday, wala pa eh.
Oo nga. Baka may mga bata pa dyan, tawagin mo.
Leng. Leng.
Nandito na.
Eh.
Diyan ka na, kain ka na dyan.
Prince Mike.
Lasing ka na ba?
Mike daw. Prince Mark.
Langaw yung buwisit.
Mike.
Arte mo naman. Gago pa eh.
Ay, ubos na nga kagabi. Ako
Papunta na yun.
Si ano? Akin dati pa rin. Kaano pa si Rolen? Rolen?
Mga kapain, kain.
10 minutes na, kuya.
Mga
7 pa lang po.
Sige, gawin mo 10, tapos post mo, tapos video ka ulit bago. May pa yan yung kinakain nyo, malangaw.
Tara, dito tayo. Wala nga lang ako akin.
Saan ka?
Baka nandun sa loob.
Tara.
Boy, hindi mo kinakain sa'yo. Kami, kinakain namin lahat.
Dito ha, pasingit mo dito.
Pati si Hero.
Baka gusto pa, ganda nyo pa rin.
Kinakain na yan.
Ayun ka, Karol, oh.
Ay! Eh, ano?
Panghiro ka na ano.
Bilisan nyo!
Ito naman.
Dadala ko na kay Lulay kung malaki.
Kaya tinatawag pa kayo? Alam nyo may ano rito eh.
Lagyan mo nga, titira ko na nga. Sabi ko,
Oo, eh, Alessi yan eh.
Kasi, maniwala ka lang sa akin eh.
Oh, Belis yan! Hindi oh.
Oh, nano.
Hindi nakabidyo.
Uy, asa na sila ano ba? Si ano ba?
Saan pa yung bata? Wala na.
Kita-kita sa
Mga naliligo pa kasi.
Ram. Kay nanay.
Guys, lalo kita dito. Ano? Kita ka dulo.
Doon ka lang oh.
Badulo.
Matapon!
Ano?
Hindi ko kita.
Dito tayo sa ano yan, baso na yan, tayo ko ng pogi eh.
Ulahan. Arestado. Ano baliktad? Kaya nga. Anong binaligtad dyan? Sikat na si Nano dyan. Nandito sila babating,
Oh, tinapay, tinapay.
Ah,
nandito.
Ah, ano pa, ano pa?
tinapay.
Tinabred.
To.
To.
To, to.
Wait lang.
Makapagantay mga to.
Pahingi daw yung nagbibideo.
Oh, may tumatawag.
Bigyan mo.
Ay nako, tumawag na naman.
Kulit talaga ni Jason na ba?
Chinat ko na eh.
Dami langgam. Ang galing nyo.
Oh, Lauren.
Tanggalin nyo na lang.
Sausaw natin dito yan.
Kulit ni Jason.
Ako naman dyan.
Dami lang.
Hindi, malapit na.
Dami langgam.
Ya Karol, pahingi daw si Ramram.
No.
Arestado? Ito, pengin to.
O nanay oh, kay lola nyo na to.
Wala ka tong? Tong, wala ka tong? Hindi, ayaw ko na to. Hindi kami nga.
Ate na lang kayo.
Ate lang kami nila. Ah, lata!
Kulit ni papa mo.
Chinat ko na nga yan.
Saway.
Oh, Lauren, ito. Wait, dito muna. Kay Lauren yan.
Langaw.
Bawal sa baga ko.
Hey, John.
Lipat natin dito lang para mainit.
Kulit ni...
Kuya, maubos lang sa akin kasi.